Yan oh, yung sunog. Lumalaki na naman yung sunog. Agoy! Hala, lumaki na siya. Hala. Ang laki na ng apoy. Ate, saan ba yan, te? Ang laki na niya, oh. At saka bakit, ano? Bakit maingay? Bakit maingay? Bakit pumuputok-putok?
Ay, di ba pag sobrang tuyo na,
Ang laki na, oh. Ang laki ng apoy. Hala. Ang laki na niya. Hindi na siya ma-zoom in eh. Hala, hala, ang laki na niya, oh. Hala. Grabe, oh. Hala, oh. Hala yung puno, oh.
Parang ano siya sa live wire, no?
O, live wire nga eh, no? Di ba? Live wire siya. Agoy, amoy ano siya, amoy na o ano, o kuryente electric, ay ano.
Parang wala yung mga tao dito. Hindi ko na yung mga pinagsunugan. Oh, ayan na, oh. Nalipad na.
Nathan, come here. Take a look at that. The fire.
Ay.
Where is this? Where is it?
I don't know. Ayo.
Hanggang dito yung ano niya.
You see
Kasi yung hangin
it's already flying the...
burning leaves.
I saw it in the car, so nakikita nila yan kanina. So nadadaanan nila yan kanina.
Dali, ang nga, dalaw, daling. Daling, ang mga.
Mama mo?
Ate.
Ha?
Ate.
Tuta? Hi, Ta!
Isa pa.
Hi, Ta!
Asa mo picture, imo kamera? No.
Hi! Lita di Junior. Uy, mugin Idlita Junior. Hi, baby! Ang laki na nito. Bliss sa lola. Hi! Ang laki na niya. Asan papa mo? Asa papa mo?
Daddy?
Sabi daw.
Si Kuan?
In kapuyo niya ate.
Ang kanyang daddy.
Asan naman yung walang...
Oh, asa na si Nicole?
Nao, siyan.
Kaila siya?
Kaon dong.
<laughs> Brown out daw.
Ano malakas yung apoy, ang tagal.
Kaon.
Oo, ate. Ang laki.
Hindi nila inano.
Nikaon na ka?
Wala
Buti nga na ganyan na kanina. Lakas. Ano talaga.
taas.
Tumaas siya sa puno. Inakyat niya yung puno.
Ah, hindi nila inano.
Ha?
Oo, may puno ang apoy. Ang apoy nagkapuno.
Marunong ka rin mag-chopsticks?
Ah, puno. Oo.
Hi!
Hi.
Hello? Hello. Ay, lumalaki.
Oo, where is that?
Are you not cold, boy? Oo, lumilipad na yung ano dito, oo.
Oo nga, oh, lumilipad na nga dito.
Yung mga dahon.
Kaon na ka dong?
Yung ano day, yung ash, yung ashes, oh.
Mm. Oh, ashes na nga. Ano, hindi ba itawag ng pulis ate? Ang bumbero?
Kaon.
Oh, hindi, are you not cold?
Isda.
Where's the kids? Do you miss me?
Anak.
Hindi ba yun itawag sa bumbero ate?
Oh.
Ang lalaki, oh, ang lalaki na, oh.
Wala bang ano dyan?
Nakakatakot.
Say hi, Ate Ed, oh.
Yung mga nakatira dyan, wala ba?
Sa nakita ko sa ano, malayo yata yan dyan.
Walang ano dyan? Walang village?
Pero dito sa baba na yan, oh, mayroon din sa unahan, pero siyempre pag kumalat yan, makapal na yung, pag makapal na yung, ano
Ayan, oh, umaakyat na, oh.
Nauna kasi yan.
dyan.
Ano bang umpisa niya kaya?
Sa man mo sudan.
Paigay kog isda.
Dai daw isda.
Gay kog isda, be. Gay kog isda.
Diyan na yung isda mo. Pahingi ng isda.
Dali.
Uy, familiar ang itsura niya sa kamukha sa
Kamukha ni Nathan.
Uy, kamukha siya, familiar.
Kaya nga, kamukha ni Nathan. O, tingnan mo ate, parang si Nathan ng baby. Nathan, this is your face when you were a baby. Take a look at him. Yeah, this is your face before when you're a baby. My goodness, Nathan.
Hindi ganyan na rin katangkad siguro yung ano
Musta imong school?
Turn on the light, my boy.
Musta imong school?
Tanawa, oh. Ako ninervyos niyan, oh. Kasi na, umaabot na yung ashes dito, eh.
Wala namang pakialam yung ibang.
Tayo na stress. Kumain na nga.
Tama na bala. Ba?
Oo, maano naman yan. Maraming bus dyan. Ilang minutes na ba tong live ko?
7.
Gawin na ng ano, 10 para ano.
Baka dagdagan ko mag-focus kami ng Bubong, can you get the barbecue down here?
Ayaw na siya mag-zoom in eh. Masyadong malayo, no?
Hmm.
Tapos, alam mo naman, yung phone natin is A15 lang, yung kakopong-kopong pa.
Samsung A15.
<laughs> Yung unang labas <laughs> na A15.
Tibay mo.
Oh, yung ashes, oh.
Wala mo trabaho dai.
Kumakain.
Wala.
Ano man yon, public holiday man karon kay kuan, Chinese New Year. Mga insect man diri dai, mga insect.
Kain.
Salamat na.
Asa si mama nimo?
Nasa Camotes.
Ah, niuli siya?
Oo. Pag December, ito magdugay. Sa una lang iyang bana.
Oh, ang laki.
Asa man yung bana ron?
Lumalaki.
Nasa Buena Vista ako sa to. Alta Vista ba to?
Ano ka, Ate Julie?
Ah?
Ang nabana ni Mama, ito ni Ate Julie. Katong na operahan.
Oh, okay la.
May sabaw ang
Nalaag lagi ka, Ate Mai.
Oh, nagkita mi. Sige lang siya date. Kami na pud.
Na-stress ko sa sunog ba?
Tabang
Ano na siya, uy.
Tabang ba? Sa may tabang? Ang ganda ng mountain dito, oh. Nung nakaraan, dyan yung sunog sa mountain na yan.
Ngayon, dito naman sa Tagiliran.
Ngayon, dito naman sa Tagiliran.
Kamatis, day.
Kumakain sila. Kain lang. Aba, ang sweet naman. Hi. Hi, live. <laughs>
Hindi na imo.
Sakto yun ba? Pag ana na ko ba? Huwag yung pagtunol niya. Ay, pastilan. Dollar. Hi, ate. Hi, live. Ah, ang ganda dito, oh.
Bumbiro, baka doon yan pupunta.
Ang ganda ng ano.
Narinig niyo yung bumbiro?
Ngayon pa lang. Kanina pa, naka 10 minutes na akong live dito bago pa lang nag-react.
Hindi, baka yung iba doon sa kabila naman yan doon.
The ano, bombero ngayon pa lang.
Yan na.
Oh, kasi lumalaki na siya, oh. Kailan ba yan patayin?
O, sunod-sunod, hindi lang iisa nga.
Pero malamang hindi yan pupunta dito, doon yan.
Doon yan sa kabila.
Kabila. Ay, bakit parang dito dumaan?
Init lang.
Kung sa bagay dyan lang kasi sa kabila. May mga kotse yung mga malalaking bus, yung mga tourist bus.
Eh, bakit dito sila pupunta? Wala naman dito yung sunog.
Fire truck, oh. Baka iikot sila doon.
Ha?
Malapit na nga siguro sa ano.
The fire truck is here now.
Pang-side malapit yan sa strawberry farm eh.
Ay, may anang sila, ang layo.
No, it's not here. The fire is where?
Hindi kasi parang may maliit na doon na nagsisimula dun sa gilid eh. Ayun oh.
Oh. Baka may tumatawag na na ano.
Papasok yan sila. Doon yan sa malapit sa ano ate.
Ano ba yun? Ano, paikot?
Doon sa may mais.
Ang layo eh.
Dahil, tikman nyo may sabaw ako dito.
Oh, ayun na.
Sige na, te. Diyan na lang, te.
Meron na naman oh. Wala bang ibang pasukan siguro, no? Dito siguro, paikot.
Sige na, te.
Ate, bakit dito dumaan yung bombero, te?
Ewan ko sa kanila, saan sila pupunta.
Bye-bye na.
Bye-bye. Love you.
Love you.
Miss you.
Siguro yung nag-report, taga dito.
Miss you.
Hindi alam kung sa ano.
Bye-bye.
Bye-bye, Ate.
Oy, bye-bye din sa akin, Lola.
Bye-bye. Ni Ate Mai. Ni Ate Mai.
Bye-bye, Lola.
Bye-bye, Lola.
Ah, <laughs> salamat, bebe. Mwah, bye-bye. Amping sad ikaw din ha?
God bless.
God bless you more. Kabihib naman.
Bigyan natin.
Kamag-anak din ni Anthony yan.
Kapatid niya.
Hindi, hindi.
Kapatid niya yun, babae.
Hindi. Ah, ang kapatid niya, yung bata ba?
Ay, yung asawa ng papa niya.
Yung papa ng bata. Yung papa ng bata, pinsan ni Anthony.
Ano ba yung babae?
Ah, yung mama. Oh, tama nga, pinsan, yung, oo nga, tama, pinsan nga ni Anthony. Tama na.